Hey! Guys, kain, guys. Sarap ng ulam ko ngayon, no? Tignan mo. Sarap ulam ko ngayon kasi Linggo. Naglalaba. Ano, narinig niyo yung washing dyan? Oh, ah, dami ko pa rin labahin at ang dami kong gagawin. Magtutupi ako sa makmak na tupiin. Ilalagay ko na sa garbage bag para pag bumaha o tumaas yung tubig, pumasok sa bahay ulit. Hindi na ako puro laba, puro laba. Ayan. Kita ko lang sa inyo kung anong ulam ko. Namula na naman yung mukha ko kasi nilagnat pa rin ako gabi. So, yung lagnat ko, hindi ako iniiwan. Always nandyan. Ayan. So, ito yung ulam ko, guys, oh. Kangkong ulit. Diba? Kangkong. Siyempre, mag-ihaw tayo ng isdang bangus. Umuusok pa. Kain na na. Kahit mag-isa lang ako dito sa bahay, pag umuwi ako dito, dinamihan ko yung pagkain ko. Kasi Linggo naman, sa isang linggo, isang beses lang naman. Lami kaayo. Sarap. Kangkong. Siyempre, biyakin natin to. Biyakin natin yung bangus. Oh. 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 Ah. Aray ko. Ayan siya, biyak na. Oh, wow. Sarap. Diba? Siyempre, may sawsawan tayo. Painaantay. Bagong taon o Pasko. Sarap. Gulay. Sarap. Yo, kayo baso. Lami kaayo, bay. Puno.
Walang diet ngayon. Alam mo, sorry. Sorry. Walang diet ngayon. Habhab dag maayo. No. Antang maayo ang mga buang kusgan. Diba? Taba, oh. Taba ng bangus. Bango niya kasi nilagyan ko ng ano, <clears throat> nilagyan ko ng bawang hinog. Bango. Yung taba, oh. Yung taba. Ay, taba. Taba, oh. Busog na. Konti lang. Kain ka muna. Thank you, Lord. Amen. Kain. Ano ba yan? Tulo na sipon ko. Wala pa nga sili. Paano ko ba? May sili na. Ito, naubos. Para sa aso. Walang sayang.
Maybach music. Can anybody out there hear me? Hear me?